Abogado sa kasalukuyang investigasyon ng Philippine National Police sa mga tauhan nitong sangkot sa pag-torture sa isang lalaki sa mismong istasyon ng pulisya. Itong balita ni Benedict Galazan.
Hiniling ni Atty. Harry Roque sa Department of Justice na huwag ipaubaya sa Philippine National Police ang investigasyon sa asuncion torture. Duda si Roque na walang magandang kahihinatnan ng kaso sa kamay ng PNP, lalo't kabaro din ito ang sangkot sa krimen. Hindi rin sang-ayon si Roque sa kasalukuyang proseso ng pag-iimbestiga ng pulisya dahil tila nababaling sa ibang tao ang pananagutan sa torture.
At ang naging deklarasyon pa ng kapulisan ay parang yung byuda pa ang iniimbestigahan nila, no? Hindi naman tama na yung mga naging biktima ang tinatrato na parang nasasakdal.
Irerekomenda ni Roque sa Department of Justice na ang National Bureau of Investigation na lang ang humawak sa kaso.
Dahil ang tingin namin, bagamat may kapangyarihan na mag-imbestiga para sa administratibo ang kapulisan, mas gugustuhin namin na ang NBI ang siyang mag-imbestiga nitong kasong ito, no?
Nanindigan naman ng PNP na mandato nilang imbestigahan ng kanilang mga tauhan na nasasangkot sa kaso upang mapangalagaan ang imahe ng kanilang institusyon.
This is a reaction from our organization to make sure na mag-conduct ng investigation, malaman natin kung sino ang may kagagawan.
Benedict Galazan para sa UNTV News Worldwide at ito ang balita.